Ayan, nandito po kami kina ano, Jomel. Yan po yung mga beneficiary ni Kinred. Sumama kami. Dahil birthday nga nung isa. Meron silang pa-surprise. Ayan o.
Tama na yan. Ang importante ay merong ano. Kahit ano nili, basta't may pansalo-salo.
Ano po? Opo. Ang importante ay mahalaga. Ano po?
Oh, yan. Siyempre mahalaga ang importante.
Oh yes.
Oo.
Sabi ko na nga kay nanay, basta ang importante mahalaga.
Oo. Oo, oo.
Ano po? Kano ano po sila?
Mga taga rito kami, mga halos sariling tao.
Ah, mga taga rito. Mm.
Yung sa lola sa side ng ama niya, pinsan ng asawa ko. Sa mga apelyido, Abilgos.
Mm.
Sa Bala, Abilgos. Yung pinakalululahan nila, pinsan buo ng lolo ng asawa ko.
Mm. Mm.
Sa Bala. Sa Bala.
Sa bala. Mm.
Ang bahay namin doon, da, da, doon sa may, hindi, hindi, doon sa tapat ng Revolto ng Serena.
Ito, ito po ang bahay niyo, ito? Ah, akala ko ito.
Doon. Ngayon, nasa Mandulungan na ako.
Saan po?
Mandulungan, Gubat, Barangay Gubat.
Layo.
Doon ako nakapangasawa.
Mm, no.
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sana lumigaya ang lahat at mabusog mo sila.
Ay, daw, ate, ito na.
Laruan?
Excuse daw po.
Happy birthday. Happy birthday, Jomel.
Ito po yung tatay ni Jomel at saka ni Michael. Ano po? Pangilang anak mo po sila?
Panganay si si John Michael, panganay. Tapos pang-apat si Jumel.
Hmm. Ito po, apo nyo.
Pang-apat ko.
Yung hawak mo na yan.
Apo ko na to.
Apo mo na.
Anak naman ito ng junior ko.
Uh, kain ka po.
Parayin na na kayo.
Hindi, panglima.
Namiss mo rin po sila.
Panglima pala si Jumel.
Ah, panglima.
<laughs>
Ah.
Ay tama, pang-apat. Ah, John Michael, Joanna Michelle, tapos ay Junior, tapos Jumel.
Namiss mo po. Puro J.
Ah, pang-apat nga.
Hey, kain na po kayo.
Birthday ni Jomel. Ano pala, twenty-three.
Hindi kayo maubusan, huwag mag-alala. Bawal sa bata yung coke. Sa matanda lang yun.
Matandain ka talaga. <laughs>
Ano sa'yo? Spaghetti pansit? Ano sa'yo? Spag spaghetti.
Tamtam!
Spaghetti din sa'yo. Wait lang ha.
Spaghetti sa kuya.
Spaghetti din sa'yo.
Opo.
Kanta ka muna.
Tsaka po sanghay.
Saka Shanghai.
Uy, doon yun na yung Opo.
Puto.
Dito yung Ay, Kim, Kim, dito mo na yun.
Ay, wala nang kutsara ah.
O, di ka na, boy. Di ka na, boy. Di ka. Diyan ka, kay Makmak. Diyan ka, boy. Kawawa ka man, boy. Di ka. Di ka. Di ka. Kailangan matiran ako.
Ha?
Ay,
Bili!
Apera-pera lang.
Ano matiran ako? Ay, kadami-dami pa. Ayun na. Ma! Pilit ka dito!
Kumuha na lang kayo ng tinidor doon sa inyo.
Oh, kamayin ko na ha.
Kuha na lang kayo ng tinidor doon sa inyo, ha? Walang tinidor, wala na, wala.
Say thank you.
Kuya,
Bahala ka dyan, sabi niya. Ano sa'yo? Spaghetti, wait lang ha. May nakuha pa ha.
Dapat puto.
Puto pa.
Ay, wala naman ako. Marami
Kamayin ko na.
Ako na.
Hawak mabuti, hawak mabuti.
Oh, Coke oh.
Spaghetti din sa'yo.
Ay, ayaw ko.
Oh.
Ayaw ko po. Ako pa, ako ako na
Ano sa'yo, ate? Ah, spaghetti.
Ay!
Spaghetti. Spaghetti sa Shanghai.
Igwa, mayo.
Igwa, mayo.
Spaghetti din sa'yo. Ay, may pinggan
Spaghetti yan.
Anong baso? Oh.
Ako po, andun o ba, kuya, ano?
Ay, ay, baso ito. Meron na agad.
Tay.
Ay, wala nang Shanghai, baby.
Hindi pa ako, ano, utinta.
Ate.
Mga nagpa-vlog.
Ate, baka matapon.
Tay.
Sige, dai, dyan mo na lang.
Request pa ng ano.
Pwedeng gabi.
Isa pa.
Oh, yung cake nyo, ba't nyo? Ay, di, pasok nyo itong cake doon. Pasok na lang. Yung
Ay, malaki pa.
yung ano, lipat nyo lang doon, ha?
Nilagay mo din ako dikit-dikit.
Oh, sino pa walang coke?
G C naman.
Oh, sino pa wala?
Ako.
Tayo.
Lang.
Alin? Kutsinta.
Matakbo na itong board member. Lalo ko na yung ay, may suman pala gano'n.
Hawak mabuti eh.
Anong pipili mo, day?
Anong pipiliin mo?
Ay, buray. Suman lang, mamasarap.
Marami rin pala yung mga bata. No?
Kuha na lang po kayo ng plato sa inyo, Nay. Wala nang plato.
Oy, bagay ka ko!
Puto? Puto?
Hmm.
Puto daw.
Tapos na ako.
Hawakan ko na lang ha.
Hmm.
Malinis yung kamay ko, promise. Eh, dito muna sa maliit para maka, ano na siya.
Oh.
Tulungan niyo to, tulungan niyo.
Oh, coke.
No.
Tayo.
Mel.
Ito. Tapos, ah, pansit sa'yo.
Huwag dyan, baka matapon.
O, ate.
Ay, di huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan, kasi didikit dyan dito. Doon sa lamisa, oh. Baka dumikit.
Tapos, okay na. Ikaw. Pansit.
May, pasok mo yan.
Puto. Ano pa?
Tubig.
Pansit.
Ay. Ay, wala na.
Go.
Wala na po Shanghai.
Wala ng plato.
Wala na po. Kuha na lang po kayo ng plato sa inyo.
Ayun, may plato ba doon sa... Ano, Tina, ibigay mo na nga yun, Tina, ano mo.
Ay, wala nang plato.
Ayan, o.
May, may pakita. May pakiki, madam. Thank you po.
Kumain ko na.
Puro spaghetti ang gusto ng mga batuta.
Tapos, akin na. Ay, spaghetti pa. Pati kayo ha. Spaghetti din sa'yo? Ay, ito siya. Ibigay ko na to sa'yo lahat na. Ha?
Kamayin ko na po.
Sa'yo na lang lahat.
Ay, thank you po.
Thank you. Sabihin sa akin. Ay, yan pa. May bayad yun. Kasi last ka na eh. Kapag last na, may bayad na to. May pera ka? Ay, naku, paano ba yan?
Oh, pansit na lang.
Ayan pa, puto. Ano pa?
Sarap yung kutsinta.
Ano pang gusto mo? Ano pa?
Yung puto masarap din. Sino gumawa nito?
Oh. May bayad na to kasi last. Ay, kaninong ano to? Sandok. Dala niyo to?
Oh, hindi, kay nanay yan.
Kay nanay.
Tama na. Puto, Nay. Puto sa Dampot ka na, Nay.
Oh. Ano kumain daw?
Busog ako. Busog pa ako eh. Na ano, naiwan yung pansit kasi gusto ng mga bata spaghetti. Favorite talaga ng mga bata ang spaghetti.
Eh, ano ba? Ano ben? Ay, wen. Ano ba?
Salin mo to.
Malaki. Malaki, salin. Kaldero, malaki. Para isalin.
Mahingi daw po.
Na-take out daw siya.
Ito meron. Ito lang. Oh, yan, oh, yan.
Magkano? Sampu, bente.
<laughs> Sampu ang isang takal.
Bibi ko. Oy, oy,
Magkano? Sampu, bente.
Sampu.
May ano pa kita? Ay, sabi huwag ka dyan.
Sampu nga ang isang takal niyan.
Samahan ko na tayo. Oh, dali. Ang kain daw pa ko. Mahilig, mahilig din sa pansit ay.
Anak niyo po yan tatlo?
Hindi.
Yan lang pa.
Maganda lang. Lang.
Dalawa lang. Ah, ito lang po dalawa.
Pa, ito pamangkin ko to. Itong anak ko.
Hmm, nagkain na po kayo? Hindi pa.
Hindi pa. Naabot pa lang.
Ah, kararating niyo pa lang po.
<laughs>
Kasi walang, walang pinggan. May dala po kayong, ayun po.
Anak, oh, yun, oh, yun.
Mahiram na lang po kayo.
Ano na to, Nay?
Hindi yan sa kanya. Ito daw kararating pa lang niya na.
Anong ano po? Ano pong lagay? Wala po yung lagayan?
Plastic mo na lang po.
Asan po plastic?
Ayun na lang.
Hingi ka lang pong plastic sa tindahan. Baka po meron.
Oo.
Bye-bye po.
Hello, Kuya Rab. Nasaan ka na? Si Ate Sonia mo ito, Nanay Sonia mo.
Ano nga yun ay? Basta ang mahalaga ay importante.
Importante.
Oh, sabi ko na nga eh. Sige na, thank you po.
Oh, nabusog kami.
Bye-bye po. Ingat ka po. Yan po talaga kapag nahuhuli, nagsasharon na lang po. Ayan, yan. Yan po yung ginagawa ni Maria. Oh. Si Sharon siya. Ay, hindi pala. Charot lang po. Ibibigay po niya yan dito. Yan yung birthday boy. Naka-red. Puto pa, utatawang pa. Ito po, puto, oh, ate. Ate, puto. Puto. Ano, biko? Ano daw? Ano nga? Anong sinabi mo?
Sabi niya sabi mo?
Ang galing!
Ate, gusto mo pang ano?
Welcome. Biko.
Biko?
Ito.
Ano, ano?
Ano meron dito?
Sila, tirahan mo.